Alright. Ah, grabe. So day one natin ano. Hindi sana ako magbibideo. Gusto ko lang mag-video. Gawa ng remembrance na rin, no? So na-aksidente ako sa pagmumotor, guys. Ang sakit. Ito yung tama ko. Yan, nakabenda. Tapos may kaunting sugat ako dito sa braso. Ito, dito. Tsaka dito. So wala tayong suot na protective gear, ano. So kailangan talaga may suot na bawat pagmumotor ay nakasuot ka ng safety. So hindi natin inaasahan at uh, nagpalyado uh, yung ating motor, yung silinyador. So naputol yung cable, bumirit siya yung sa silinyador, yung gas. So ayun, sa bilis ng pangyayari. May mga sasakyan kasi dun sa unahan eh. Kaya hindi ko pwedeng tumbukin. May motor, may tricycle, may four wheels at may jeep. So dito sa kwan ano, pauwi na ako. So gabi na rin yon, tapos nag-uulan at uh, masamang panahon. Ah, sobrang hirap pala tayong katulong, gawa lang umalis sila dito sa bahay. So ayun, nakapag uh, ko naman tayo. May sugat lang yung tuhod ko, kaya hindi ako makalakad. Masakit. So day one, day one natin, day one. Masakit siya, masakit. So mahirap pala pag uh, na-injury ano. So hirap pala pag uh, pilay ka. Sobrang hirap. First time ko <laughs> mga ganito, ma-aksidente na ganito talaga. So ah, kailangan naka-straight lang yung aking kwan, yung aking paa. So lilipat ako dun sa kabila, sa upuan. Dadalhin ko tong mga unan, tubig, itong ah, itong sangkal ko sa paa. So yan. Yeah. So lipat ako guys. Ah, grabe. Pag lumilipat kasi ako, nagpapadala ako eh. So nagpapabuhat. Ah, hindi ko mailagay yun. So lilipat lang ako guys. So sa mga nagtatanong dyan ano, mga kaibigan natin dyan, so okay lang po ako. <laughs> Medyo may sugat lang talaga yung tuhod.
Yung tuhod kasi ang sumangkal dun sa kung ano. So naitukod ko naman yung paa. Although matagal naman tayo nagmumotor kasi aksidente. Ah, kailangan ko hilahin. Ah, hirap guys. Sobrang hirap pag ganitong may sakit. Lalo na at uh, hindi ka makapaghanap buhay. <laughs> Hirap. So kailangan mong maging matatag. Kailangan natin maging matatag guys. Ah, para sa ating mga pamilya. Run out na naman. Kunin natin to. Ah, hinihila ko yung paa ko. Ah. Ah, basta umiikot na lang ako para <laughs> kamove. Yan. So hirap. Ah. So kailangan natin magpagaling, gawa ng siyempre para makapaghanap buhay tayo. Para magawa natin yung mga pangangailangan natin. Ah, kaya. Diyan ka muna. Yan. Ito yung naalala ko, yung tuhod. Yung tuhod ko guys. May sugat kasi, medyo malalim din yung sugat. Gawa ng tumama sa semento. So, ah! Ah! Woo! Ah, sa mga nagtatanong, ah, medyo umislide lang tayo. Gawa ng hindi, biglang birit siya eh. Biglang hataw yung motor, no? So hindi ko naman pwedeng salpukin yung mga nasa unahan ko. Kaya umovertake ako. Ang problema, kurbada. Buti na lang walang kasalubong. So ang bilis na pangyari. Then nag-slide na yung pinakang gulong ko sa una at gawa ng umuulan-ulan nun. Gabi na yon, mga eight thirty, isang araw. Ayun at uh, ang bilis ng pangyayari. So andun nga yung mga tropa. Gawa ng galing kami sa panonood ng basketball. Nanood kami ng uh, semifinals ng team ano. So siyempre at uh, bilang referee, uh, nanonood ako ng pag-officiating para magkaroon din ako ng idea at may mga bagong uh, violation na tinatawag na hindi ko na-encounter para tayo matuto. So, ah, sakit na medyo mukhang lang talaga. Medyo mahirap. Gawa nang wala tayong katulong. Galing tayo dun sa kwarto. At ayun, di natin inaasahan yung pangyayari ano. So Whew! Kasama talaga sa buhay yung maaksidente. Pero ganun pa man, pasalamat pa rin ako kasi binigyan pa rin ako ng pangalawang buhay. Kumbaga ay yun lang, ano, may galos na ako dito. Ba, then sa may paa, tsaka yung tuhod. So kumbaga eh kahit pa paano eh naitukod ko pa rin naman yung aking kwan, yung aking paa. Hindi ko na mabilis pangyari eh, hindi ko na mapatay yung makina eh. Dapat eh switch off na yung makina at makapagpreno man lang. Nakapagpreno ako bahagya, unahan pa yata yun. Ang bilis, ang bilis talaga, sobra. Pagkabirit niya, mga ilang di pa pa lang dun, sumubsob ka agad. So, uh, nalagot yung cable, nag-stack up. Bagal lang yun eh. So, bigla siyang, siyempre, nagagas ako at pasalong ah. Biglang paggas, ayun na. Nakakwarta ako. Bumigay na. Kumbaga, bumirit na siya. Ayun, so, day one natin. Ayun lang naman, share ko lang naman no, sa mga nagtatanong ano. So, mayroon naman akong kung ano, salamat ako sa mga tumutulong, sa mga nagresponde nung gabi na yun. Ah. So, salamat sa mga responde diyan sa pamahalaan ng Buenavista. Ayan. Hindi ko na kayo maisa-isa. So, Piting ni Tupac, ayun, nagresponde sa akin, si paring Michael Vito, at sa mga kapatid ko at mga relatives, ayan. Salamat sa mga Team Kimbo. Ah, thank you. Sa inyo. Ang hirap, hindi ko maisampa. Hindi ko maisampa yung paa. So, magpapagaling lang tayo. Tapos, siyempre, babalik na ulit tayo sa kung ano yung mga normal na ginagawa natin. So, kahit uh, ganun pa nangyari, eh, kailangan natin maging matatag. So, hindi ko alam hanggang kailan ako mag uh, papahinga na ganito. Sana gumaling ka agad, no? Para makapagtrabaho na tayo. Para makapaghanap buhay. So, wala tayong hanap buhay pag ganitong may sakit. Mahirap. Hindi tayo makagalaw, hindi tayo makapagtanim ng kung ano yung dapat natin tanim, ng saging. Hindi tayo makapag-whistle. So, syempre, andito tayo sa probinsya. So, yun. So, motivate pa rin tayo kahit ganun, ano. So, Kahit ano pa mang mangyari sa buhay, uh, tuloy lang tayo. At uh, huwag tayo mawala ng pag-asa. Yan sa mga mga naaksidente na at nakalusot sa mga ganito. So ingat na lang ulit tayo. So lesson learned sa atin, ano? Sa susunod, mag-ingat, double ingat pa rin tayo. So kahit ano pa mang bilis mo o bagal ng takbo, talagang pag ang trahedya ay dumating, ay talagang wala kang magagawa. So almost, uh, uh, sobrang dalawang taon na ako naging rider sa Manila, pero kahit isa hindi na ako sa aksidente, di ba? So Manila pa rin yon. Napakagrabe doon. So dito pa rin tayo <laughs> na aksidente sa ating probinsya. So walang mga traffic traffic. Pero ganun pa man, eh siyempre, uh, siguro gawa ng uh, pabayaanan ko na rin yung aking motor. Gawa ng naulanan siguro dito sa parking ko, dito sa may bahay. At may tabo namang kaunting plastic, kaso nga lang siguro nag-stock up. Gawa ng ilang araw ko rin hindi yun nagamit. Siguro umuulan palagi. Yan, nag-stock up siguro or hindi natin masabi. At talagang yung cable niya ay talagang luma na. Kaya gano'n, nagpalyado. Uh, So, ganun pa man, eh, tanggapin natin yung nangyari. So, kailangan nating tanggapin para makapag-move on tayo, para sa next tayo, eh, sa susunod, uh, doble ingat na tayo. So, palaging check ang motor. Palaging check natin yung mga wiring, mga kung ano ba yan. Kailangan ba yung check mo yung preno, gano'n. So, yun lang guys, ano, sa mga nagtatanong, <laughs> sa mga kaibigan natin dyan. So, medyo may sugat pa yung tuhod ko. Pero nung that time na naaksidente ako, nakakalakad ako nun. Talagang tinitingnan ko yung sugat ko. Nakakalakad ako nun, walang normal. Kumbaga eh, hindi ko lang maitupi yung tuhod gawa ng siyempre may sugat, baka lumala pa. So, ayun, okay naman. Kaya ngayon lang, eh, hindi naman siya tinahi kasi tuhod siya eh. Hindi siya, hindi siya tinatahi gawa ng kwan siya. Siyempre itong tuhod, palagi ang joint, kumbaga yan yung kwan eh, hindi man wala rin. Kumbaga eh, pag tinahi yung pinakang kwan niya, wala rin, sayang. So, hindi na tinahi, bali pinag, pinagdikit na lang. Pinagdikit na lang yung pinakang sugat niya, then uh, nilagyan ng tape. Tapos binendahan para magdikit siya, tapos inom na lang ng gamot. So, medyo kwan lang ano, ah, kapos lang sa kwan tayo, wala pa tayong budget. So yun, pasalamat pa rin ako sa mga kapatid ko na tumulong sa akin. Thank you. Ah. Yun, ah, yun yung day one natin at uh, hindi ko alam, sana makapag-video ulit tayo sa day two, ano, kung anong mangyayari. So yun, salamat, salamat, ingat kayo palagi. So, ah, MotoRexKingAstig. Let's go.